Alam mo yung pakiramdam na parang araw-araw na lang puro laban? Parang kahit anong gawin mo, may kulang, may sabit, may sablay. Gusto mong guminhawa ang buhay, pero parang ang hirap simulan. Pero teka, baka hindi mo kailangan ng bagong trabaho, bagong relasyon, o bagong bahay. Baka kailangan mo lang ng bagong pananaw. Kasi minsan, ang tunay na pagbabago, nagsisimula sa loob ng isip mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang seven psychological tricks na hindi mo kailangan bayaran, pero kayang mapabago ang takbo ng araw mo. At kung sisipagan mo, pati buhay mo. Number one, visualization. Na-try mo na bang mag-daydream habang nakaupo sa jeep o habang nakastare lang sa kisame? Yung iniisip mong nakatayo ka sa entablado, nagsasalita, tapos lahat ng tao pumapalakpak? O kaya nai-imagine mong binabasa mo yung pangalan mo habang kinukuha mo ang diploma mo? Akala ng iba, walang silbi ang ganyang pag-i-imagine. Pero ayon sa sports psychologist at mga neuroscience studies, may magic yan. Ang tawag, visualization. Kapag iniisip mo ng paulit-ulit ang isang senaryo, kahit hindi pa siya nangyayari sa totoong buhay, tinitrain mo na ang utak mo para pag nangyari yon, hindi ka na nangangapa. Kumbaga, parang rehearsal sa isip. Ginagamit ito ng mga Olympic athletes. Ini-imagine nila ang tamang galaw, ang takbo ng laro, ang moment ng panalo. Kasi kapag hinasa mo ang isip mo, mas madali nang sumunod ang katawan. Paano mo ito magagamit? Araw-araw bago ka pumasok sa trabaho o school, pumikit ka ng one minute. Isipin mong maayos ang araw mo. Chill ka lang, productive ka, tapos uuwi kang may ngiti. Gawin mo to araw-araw. Baka isang araw mangyari nga. Number two, positive affirmations. Alam mo ba kung sino ang pinakamalupit mong kritiko? Hindi nanay mo, hindi boss mo. Ikaw, oo, sarili mo. Minsan, sa sobrang dami ng sinabi natin sa sarili natin, hindi na natin napapansin kung gaano na natin sinisira ang mismong sarili natin. Ang bobo mo talaga, di mo kaya yan, patapon ka. Pero pwedeng baliktarin yan. Ang tawag dito ay positive affirmations. Mga simpleng salita na pag inulit-ulit mo, nagiging paniniwala ng isip mo. Try mo ito kada umaga. Karapat dapat akong magtagumpay. Marami akong pwedeng ibigay sa mundo. Kahit mahirap, hindi ako susuko.
Sa una parang corny, no? Pero ayon sa psychology, inuulit-ulit mo ito hindi para magpanggap, kundi para bumuo ng bagong realidad sa utak mo. Kasi tandaan, kung araw-araw mong sinasabing bobo ka, magiging totoo yan. Pero kung araw-araw mong sinasabing kaya mo, kahit mahina ka pa ngayon, lalakas at lalakas ka rin. Number three, cognitive reframing. Minsan may mga araw na parang sunod-sunod ang malas. Late ka na, nabasa ka pa ng ulan, tapos pagdating mo sa work, napagalitan ka pa. Ang unang instinct natin, pangit ng araw ko. Pero teka, pwede mong baliktarin yan. Ang tawag sa teknik na ito ay cognitive reframing. Ang kakayahan mong palitan ang tingin mo sa sitwasyon, kahit hindi mo papalitan ang sitwasyon mismo. Imbis na, palpak ako, laging mali, gawin mong, siguro may kailangan pa akong matutunan dito. Imbis na wala akong pag-asa, sabihin mong, siguro hindi ito yung landas para sa akin, pero may iba. Hindi ito pagiging delusional. Hindi ito fake positivity. Ito ay tamang pagpili kung paano mo i-interpret ang nangyayari sa buhay mo. Kasi sa totoo lang, hindi yung pangyayari ang sumisira sa atin, kundi yung meaning na binibigay natin dito. Number four, mindfulness. Umupo ka muna. Kailan ka huling umupo na walang hawak na phone, walang music, walang ginagawa, tahimik lang? Ngayon, halos lahat ng tao busy. Paggising, cellphone. Habang kumakain, cellphone. Kahit nasa banyo, nagse-cellphone. Wala nang space para sa utak natin. Ang solusyon, mindfulness. Ito ang sining ng pagtigil, paghinto, at breathing. Pwedeng ganito. Umupo ka, isara mo ang mga mata mo. Huminga ka ng malalim. I-focus mo ang isip mo sa breathing mo. Kapag may pumasok na iniisip, okay lang. Huwag mong pigilan. Ibalik mo lang ang focus mo sa breathing. Kahit three minutes lang araw-araw. Alam mo ba na ayon sa studies, nakakababa ito ng anxiety, blood pressure, at pati impulsive decisions mo. Kung may magulo sa paligid mo, simulan mo mag-meditate. Number five, behavioral activation. Pag may gana na ako, gagawin ko na. E paano kung walang gana? E di walang nagagawa.
Ang sekreto dyan ay behavioral activation. Gumalaw ka muna kahit walang gana. Kasi minsan, hindi mo kailangang hintayin ang motivation. Ang motivation, dumarating habang gumagalaw ka na. Try mo to. Ayaw mong bumangon? Tumayo ka lang at maghilamos. Tamad kang magtrabaho? Simulan mo lang sa isang maliit na task. Ayaw mong mag-exercise? Lakad ka lang ng mga five minutes. Minsan, ang utak natin parang tricycle. Kailangan mo lang itulak ng kaunti sa umpisa, tapos tuloy-tuloy na yan. Number six, journaling. Magulo ba ang isip mo? Lito? Overthinking left and right? I-try mo ilabas. Isulat mo. Hindi kailangan magandang sulat. Hindi kailangan perfect grammar. Ang kailangan lang, totoo ka. Kunin mo ang notebook mo o kahit sa cellphone mo at ilagay mo, ano ang nagpapabigat sa dibdib mo ngayon? Ano ang pinasasalamatan mo? Ano ang gusto mong iwan ngayong gabi? Ayon sa psychology, ang pagsusulat ay parang pag-aayos ng kwarto. Inilalabas mo ang kalat, tinatapon ang basura, at nililinis ang loob mo. Number seven, savoring. Sa dami ng ginagawa natin araw-araw, minsan nalilimutan nating namnamin ang simpleng ligaya. Masarap ang kape, damhin mo. May hangin na malamig, huminga ka ng malalim. May nagsabing salamat, itago mo yan sa puso mo. Ang tawag dito ay savoring, ang sining ng pagbagal para lasapin ang saya. Ayon sa studies, ang taong marunong mag-savor ng maliliit na bagay, mas masaya, mas kontento at mas konektado sa buhay. Hindi kailangan ng bonggang moments para sumaya. Kailangan lang natin matutong makita at damhin ang mga ito. Aaminin ko, wala sa video na to ang magic pill. Walang isang trick na kayang ayusin ang lahat. Pero kung masanay ka sa visualization, positive self-talk, at reframing, kung marunong kang huminga sa gitna ng gulo, kung kaya mong magsulat, gumalaw at tikman ang kasalukuyan, hindi man biglaan, pero unti-unti, gaganda ang takbo ng buhay mo. Tanong, alin dito ang gusto mong subukan ngayon? Comment mo sa baba at kung gusto mo pa ng mga ganitong kwentuhang may kabuluhan, mag-subscribe ka na. Sa susunod, pag-uusapan natin ang walong ugaling kayang magpabago ng kapalaran. Huwag mong palampasin.